What's up guys? Ayan, at andito kami ngayon sa Moneto. At syempre papasyalan natin ang ganda ng uh, panibagong adventure natin ngayon. Kaya let's go guys, samahan nyo kami sa ating panibagong adventure. Wow mga kapare ko, ang ganda! Sariwang hangin! Grabe mga kapare ko, ang ganda! Sulit na naman ang ating adventure mga kapare ko. Ayun mga kapare ko, at kami mag-uumpisa ng umakyat. Mag-uumpisa na kaming umakyat at kasama na naman natin si Ading at si Kabagsik. Kasama na naman. Ayan o, si Kabagsik. <laughs> Si Kabagsik.
Tutor namin kayo.
Ito si Kabagsik. Uh, ayan o.
Ako ito, ako ito. <laughs>
Ayun yung ano, Rifugio Migliore.
Saan, anong pupuntahan natin?
Yang Rifugio Migliorero.
Ito. So ayan mga kaparekoy.
Yung Monte Balsam yun eh.
Dito kami pupunta. Mahaba-habang akyatin ito. Right. Ang ganda oh. Kaya mga nag-hiking. Bumababa na rin sila. So, diba? Daming mga nag-hiking. Ito mga kaparekoy. Kami nag-aahon pa rin.
Wow. Ano ba? Yun o, mga kapare ko. Ang tawag dito ay Kaskata. Kung tawagin sa ating falls. Oh. Galing ng aso. Oh. Hmm.
Uh,
Alright, dire-diretso lang. Mga kapare ko, ang lakad. Doon, doon kami galing sa baba. Uh.
Malaki-laki mo na sa uno ng kasama namin.
Ah,
Alas dose na, pwede naman tayong kumain na.
oo nga. Ang dami naman pagkain. Ayan, at mga kapare ko, nakakaisip na kaming kumain. Hahanap kami ng magandang pwesto.
Oras na.
Marami naman dala.
Alas otso, mag-alas dose.
Tama-tama. Sapay pagdating doon kape.
Tama sa malapit sa Milago. Sarap ang hangin.
Kami nasa kaligitnaan pa rin. Hindi paglalakad. Yeah!
Pwede dito uminom mga, mga kapare ko. Kumuha kami ng tubig. Right. Look, Estrada, ano? Iba yun.
Doon din papunta, kaya lang ito yung ating kukuhain konti.
Mi stai chiedendo cos'è che hai in mano?
Huli ang puno sa aso eh.
Anong, anong masasabi mo, Kabangis?
Ito talagang mabigat din itong akyating ito.
Ha?
Mabigat din itong akyating ito. Basta sa mga baguhan ay talagang
Panis?
paiyakin.
Sa naging experience mo?
Sa pangakyat,
Ah, maganda, maganda itong ating pupuntahan.
maganda itong ating akyating ito.
Okay.
Normal, normal ito sa akin.
Normal. Palibhasa ay
Ako'y ako'y
sanay ng mga akyat.
may naghahakbang tayo kanya.
Kaya normal na kay Kabangis.
Lakad na uli. Bay, masarap ang tubig. Kaya lang, galing itong lago, ano? Ano, sa lago? Pero ang sarap. Sarap ng tubig. Okay. Tama. Dito mga kapare ko, madami kaming mga nakasama ngayon. Inabutan namin dito sa Kapatagan, sa tuktok ng bundok. Ito, meron pa rin maiingay sa huli.
So sa ating mangyan yan, hindi naintindihan ang salita.
<laughs> Daming baka mga kapare ko.
Kita nyo, kababatay ang bilog ng hita, oh.
Sa palagay mo, itong si Kabangis, mga kapare ko, nagtatrabaho ito sa ano, katayan ng baka. Sa isa-isa ang araw, ilan ang nakakatay nyo?
Nasa mga apat na daan.
Ah, four hundred. So, sa palagay mo Kabangis, ilang year na ito?
Ah, wala, wala pa. Nasa mga pampalang yan. Sa six months.
O, six months. Pero katay na yan.
Ah, hindi pa.
Ah, hindi pa.
Hindi pa.
However, yan mga kapare ko, six months. Pero ang lalaki, ang gaganda, ang tataba. Ang bibilog, ano?
Ah.
Ibang klase ang may mga lahi.
Ito ang lahi ng...
Ito ang lahi ng Piemontese.
Ah, Piemontese kung tawagin.
Ah, Piemontese. Yan ang maganda ba?
At saka mapapansin ninyo mga kapare ko, ang sungay, ah, bilugin.
Kita mo, ang hita, pati ang hita, bilog.
Ang sungay, para lang ang sungay ng kambing, ano?
Uh-huh.
Grabe.
Bakit mas masarap ang Florentina?
Ayan.
Ayun yung kare. Yan yung nasa likod niyan.
At ayan mga kapare ko. At ayan mga kapare ko, pagkatapos ng mahabang lakarin at matarik na kabundukan, ito yung aming nadatnan. Nakita, patag sa tuktok mismo ng bundok. Kapatagan. Ayan. Ang daming nag-hiking.
Wow. Ayan. Mga kapare ko, kami nagpahinga muna.
Ay, lagi naman pahinga. <sighs> Lagi naman pahinga. Sobrang init kasi.
Kakatapos ng
Painom akong tubig.
Tapos ng two hundred meters. Hmm.
Ay, sobrang tarik mga kapare ko ang ahonin.
Kuha ka dyan.
Hindi basta. At ayun mga kapare ko, ay andito na kami sa falls. Yan, ang daming tao. Kami papahinga lang ng kaunti. At kami aakyat dun sa taas. Pakikita ko sa inyo ang ganda ng falls. Anong pangalan ng falls na ito? Ponte del Medico. <laughs> Hindi.
Hindi. Eh, wow, anong kaskata ito?
Anong kaskata to? Ha?
Migliore. Pero Rifugio Migliore.
Ito ay ang falls ng Migliore.
Ng Bagno Binaggio.
Ayun, Bagno Binaggio. Alright, ang daming tao.
Bagno Binaggio.
Ito mga kapare ko, kami lumampas na sa falls. Sobrang tarik na nitong aming nilalakaran. Ito. Sobrang lalaki ng mga bato. Wow. Wow na wow. Ah. Uh. Yun mga kapare ko, ang taas. Ah. Uh.
Picture muna tayo mga kapare ko.
Walang gelato, baka matunaw.
Ayun mga kapare koy, kami nandito sa bar ng uh, taas ng bundok. Ito yun mga kapare koy, kami bababa na. Ayan, aalis na kami. Excuse me. Grabe. Bale, ang taas nito ay yan o, Club Alpino Italiano. Missione di Fossano, Rifugio di Rifugio Migliorero, one thousand to one hundred meters. Okay, let's go! Punta na tayo mga kapare koy. Ayan. Grabe mga kapare koy. Biruin mo buong, sa buong buhay natin. O, diba? Nakarating tayo ng Europe. Naakyat natin ang Europe, ang bundok ng Europa. O, diba? Napakaganda. Nasa history na ito sa ating buhay mga kapare koy. Kaya tulad nating mga mahilig sa nature, ito ang dapat natin gawin. Malayo sa problema, sa sakit, at laging healthy siyempre. Ayan. Ito yung flag. European. Yeah. European Ital Italy. Okay. Paano tayo mga kapare koy? Oh my goodness. Oh. O diba mga kapare koy? Oh. Utep, may daan dyan. Ha? Mga kapare koy, tayo iinom ng tubig. Ah, presko. Ayos. Ah. Ayos. Right.
Kaya mga kapare koy, maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong suporta at pagtitiwala. Hanggang sa muli, bye-bye and peace.